Every single night it hurt. Why you act like it's a holiday when we are beautiful okay?
Ayan, gagawa tayo ng biko. Samantalahin natin habang wala tayong pulis. Ayan, try natin. Ayan po ay dalawang cup na malagkit. Nagamit ko ang cup ng rice cooker. Ayan, dahil wala tayong pulang asukal, puting asukal lang aking ginamit. Pero sabi nila, mas maganda daw at para maganda ang kulay ay pulang asukal o brown sugar ang ating gagamitin. Pero wala tayong brown sugar, kaya sige lang, try natin ang puti. Asukal din naman yan, matamis din. O, diba? Ayan, tutunawin lang daw natin ang asukal natin. Ayan. O, diba? Tunawin lang natin siya. At kapag natunaw na siya, ayan, tutunawin ang asukal. Ayan na siya. Ayan, tunaw ng ating asukal, kaya lalagay natin ang ating gata. O, yan, lagay na natin ang ating gata. Ayan. two hundred uh, grams na gata. two hundred milliliters pala, grams. Yan. Ayan natin siya. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya. Yan. Dagdagan pa natin siya ng konti. O, tama na ba yan? Ayan. Pa-brown lang natin siya. Tunawin natin yung asukal kasi namuo siya ng ganyan. O, diba? Mm. Okay, guys. Yan. Ayan na ang ating malagkit. Try natin kung tayo ay magsasukses sa ating ginawang. Ayan o. Ayan o. Tunawin lang natin siya. Lahat. At kapag natunaw na, bago natin ilagay yung ating malagkit. Hmm. Ayan na. Pero parang brown sugar din yung ginamit natin. Ayan o. Ayan. Malapit na rin siyang matunaw o. Mawawala na rin yung buo-buo niyang asukal. Ayan. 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 Habang tinutunaw natin siya, sige, ihanda na natin yung ating malagkit. Ayan, tunaw na yung ating asukal. Kaya ilalagay natin yung ating malagkit now. Ayan, ang ating malagkit na sinaing. May kasama pang tutong. Sinama ko ng tutong. Ayan. Di ba? Solve ang ating, tapos yan. Ayan. Try natin kung magsasakses ang ating biko. Diskarte lang rin pag may time. Hmm. Pero sabi nila maganda daw pag nilagyan ng asin. Lagyan ko kaya ng konting asin. Wait lang. Lalagyan natin siya ng konting asin. Para pang ano ng tamis. Hmm. Asin. Hmm. Hmm. Diba? Hmm. Ano masasabi niyo sa aking ginawa? <laughs> Hmm. Parang ang dami ng aking sugar na nagawa ah. Hindi kaya nakakaumay ito. <laughs> Okay. Ayan. Hintayin natin na siyang dumikit na dikit na dikit. Hmm. Okay. Yan. Medyo napapalaban tayo. Lumalagkit na siya. Ayan na. Hmm. Magsasucess. Hmm.
Okay. O, diba? Ang ating, wala nga lang siyang latik. Hindi na ako gagawa ng latik. Tama na yan. Ako lang naman ang kakain yan eh. Try lang ng mangyan. Hmm. Diba? Hmm. Ay, mukhang success. Hmm? Mukhang success. Ang aking malagkit. Yan na siya. I'm happy sa result. Yan, konti pa. <laughs> Konti pa. Para lutong-luto yung ano niya. <laughs> Diba? <laughs> I'm happy for my biko. Tama na siguro to. Medyo maputla lang siya. Gawa ng ating... Tama na to ah. Okay, happy, happy, happy sa result ng aking malagkit. Diba? Makakakain ako ng biko na sarili kong gawa. First time ko pong gumawa nito. Ayan. Salamat. Ayan, lalagay natin sa ay! <laughs> Kape na lang ang kulang. Ayan. Ayan na po ang ating biko. <laughs> Satisfied ako sa aking ginawang biko. Kailangan pa pa siguro natin ng konting halo-halo. But medyo sinipag na po ako maghalo. Kaya tama na yan. Ganyan. Oh, and satisfied na ako dyan. Ako lang naman po ang kakain yan. Dahil mag-isa lang ako dito sa bahay. Kaya ako lang ang kakain ng aking ginawang biko. Yan. Thank you naman sa bumili ng aking malagkit. Special request sa bumili, si My Loves. O, diba? Bye! Bye, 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 guys! Thank you for watching! I'm happy sa aking result ng aking biko. Okay. Thank you so much. Bye-bye for now, guys. Thank you so much sa inyong panonood at laging suporta. God bless everyone. Hope you like it at sana matry nyo rin sa inyong mga tahanan. Ayan, tikman na natin ang ating niluko, nilutong biko kahit wala siyang latik. Natin ang ating biko. Uy, malagkit din naman.
Okay. Puting asukal kasi ang nilagay ko. Walang pulang asukal kami. Mm. Ouch. Mm-hmm. Then, let's try it. Feeling ko matamis to. Parang napadami yung asukal ko eh. Yeah, mahilig sa tansya-tansya. Mm. Mm. Okay siya. Ah, hindi siya matamis. Okay siya. Mm. Sarap na siya pag may kape. Pero hindi siya yung katulad nung talagang tini- nabibili mo o yung ginagawa ng mga sanay na talagang hinahalong maigi gawa ng para mag ano yung maglangis lang, maglangis-langis yung gata. Yung sa akin kasi hindi. Tinamad na ako sa paghalo. <laughs> Kaya hindi na pinalangis-langis yung gata. Ayan, hope na na-enjoy kayo sa panonood. Pero kung itatry nyo siya, isasuggest ko sa inyo na hintayin nyo siya talagang maglangis yung gata para higit na parang maano mo yung lagkit ng iyong biko. Itong sa akin, okay na ito para sa akin na ako yung kakain. Pero syempre, yung gusto na ma-achieve, yung mas magandang ano ng biko, sipag lang, kailangan sipag ng halo. <laughs> Thank you, guys. Thank you.
Red wine and fireworks every single night.